Grabe! Hindi niyo ito pwedeng palampasin. Isang nakakakilig at nakakagulat na eksena mula sa DonBelle National na siguradong magpapaaw at igini sa lahat ng DonBelle fans. Ano kaya ang reaksyon ni Belle sa napaka-special na ginawa ng Empire para sa kanila? Alamin natin dito sa Pinoy Hugot TV, kung saan ang bawat eksena may hugot at kilig. Kamakailan lang ay naging mainit na usapan online ang eksklusibong ganap sa DonBelle National, kung saan muling pinatunayan ng Empire kung gaano kalaki ang suporta at pagmamahal nila para sa ultimate love team ng bagong henerasyon, Donny Pangilinan at Belle Mariano. Ayon sa mga fans na nakasaksi mismo, hindi lang basta simpleng sorpresa ang ibinigay ng Empire. Pinaghirapan at pinag-isipan ito para siguraduhing magiging unforgettable ang araw para sa DonBelle at sa kanilang solid supporters. Nang ipakita na ang espesyal na tribute para sa DonBelle, agad na nahuli ng kamera ang priceless reaction ni Belle. Kita sa kanyang mga mata ang halo-halong emosyon, gulat, tuwa, at kilig na hindi niya maitago. Maraming netizens ang nagsabing rare moment iyon dahil genuine at natural ang naging reaksyon ng aktres. #DonBelleNational agad ang naging top trend sa social media. Viral clips ng reaction ni Belle ay kumalat sa TikTok, Instagram, at Twitter. Fans na tinatawag na Bubbly Empire ay nagpaulan ng comments at appreciation posts. Maraming nagpasalamat sa Empire sa pag-organisa ng ganitong klaseng event na hindi lang nagpapasaya sa DonBelle, kundi nagpapalapit pa lalo sa kanilang fandom. Ibinahagi rin ng ilang insiders na matagal nang pinaplano ang tribute na ito bilang pasasalamat sa walang sawang suporta ng magka-love team sa isa't isa at sa kanilang fans. Kung gusto mo pa ng ganitong mga exclusive DonBelle moments, siguraduhin na nakasubscribe ka na sa Pinoy Hugot TV. Dahil dito, hindi ka maubusan ng kilig, saya, at mga eksenang puno ng pagmamahal. Like, share, at i-comment ang iyong thoughts, dahil dito sa Pinoy Hugot TV, ikaw ang bida sa kwento ng fandom.